Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi, at kahapon nga na-pick up na nga tong isa sa mga pinag-giveaway ko. Taga Valenzuela kasi si Mami Susan, kaya naman sabi ko sa kanya i-Shopee checkout na lang. Naisipan ko na nga rin i-DIY itong lagayan ko ng basurahan at nilagyan ko nga to ng lace. Gusto ko nga sana mag-checkout ng rattan plant basket. Kaso nga lang, mas mahal pa nga dun sa product yung shipping fee. Kaya naman naisipan ko na nga lang muna mag-DIY, saka na ako order pag meron ng free shipping. Ay mali, meron nga pala akong free shipping voucher, kaso nga lang 50 pesos lang yung malilis niya, kaya naman 207 pa rin yung babayaran ko. Kaya naman sa DIY muna tayo kakapit. Yung ginagamit ko nga palang pandikit dito, No More Nails po yan. Wala kasi akong available na glue stick dito sa bahay, kaya yun na lang yung ginamit ko. Tignan nyo naman kasi itong ginagamit ko na paso, pa-square nga yung boto niya, kaya naman minsan tumatagilid nga to. O diba, mas better na nga siya ngayon tignan. At habang naglilinis nga tayo dito sa may sala, eh pagbibigyan na nga natin yung request nyo na sahod reveal. Honestly, this is not the first time na may nag-request ng sahod reveal, pero eto, gagawa na nga natin ng mini vlog. Nag-start ako mag-vlog February 26, tapos na-monetize ako ng June 30. Hindi naging ganun kadali kasi dumedepende pa rin to sa views at kung tinatapos nga nila yung videos mo at hindi ini-skip yung ads. Kaya naman kahit na-monetize na ako ng June 30, sumahod ako September pa. Honestly, hindi ko pa nga nabuo yung $100 noon kasi napakahirap talaga. Buti na nga lang at nagkaroon ng update na $25 pwede mo nang ma-withdraw. So eto nga yung sinahod ko ng month of September, $56.43. Pag kinonvert into peso, 3,100. After nga nun, monthly na ako sumasahod pero hindi ganun kalaki. At month naman of October, sumahod naman ako ng $35.77. Pag kinonvert naman into peso, 2,000. Pwede na nga rin kasi kahit papano eh monthly na ako nakakasahod. Then nung November, $45.52. At pag kinonvert into peso, 2,500 at kahit papano nagkakaroon na nga ng improvement. At ito naman yung December, $80.37. Pag kinonvert into peso, 4,500 at ito nga yung ginamit ko pang down payment para sa cellphone ko. So anyway, siguro nagtaka kayo kung bakit nga ako nagpagpag dun sa may carpet dahil ito po yung vacuum ko nasa labas. Hugasan ko nga yan kasi nga medyo marami na nga rin yung alikabok sa loob. At mabalik na nga tayo at nung January nga sumahod ako ng $80.73. Kaya naman dati hesitate talaga ako kung magsasahod reveal ba ako kasi hindi naman ganun kalaki. Though proud naman ako sa sarili ko kasi kahit papano kumikita na ako ng sarili kong pera kahit nasa bahay lang. At syempre aside nga dyan, kumikita din ako sa pag-affiliate ko. Tapos napakasaya ko pa nga pagka meron ako na-approve ng mga free sample. Tulad na nga lang ng mga pinag-giveaways ko, mga free sample po yun na na-approve. At mabalik na nga tayo dito sa topic natin, magkano nga ba yung sinahod ko this February? Sumahod po ako ng $110.68 ngayong February. Pag kinonvert into peso ay 6,100. Finally, after a year sa pagbablog, ngayon nga yung unang beses na makasahod ako ng $100. So dyan nga ako kumukuha ng panghulog ko monthly ng sofa namin na 1,900. At sa ngayon nga kahit papano nakakatulong na nga rin ako sa daddy pagka kinakapos nga yung sahod niya. Kahit nga minsan yung mga bayarin ng mga bata sa school, ako na nga rin yung sumasagot. At yung monthly ko naman sa cellphone, nasasagot na yun ng pag-affiliate ko. Kaya naman sobra-sobra talaga yung pasasalamat ko kay Lord dahil binigay niya nga sa akin tong pagva-vlog. Kung dati nga pag kinakapos kami, nakakautang kami, pero ngayon nga proud na ako sabihin na hindi na kami nangungutang. At syempre, hindi to lahat magiging posible kung di dahil sa mga followers and supporters ko na hanggang ngayon nga ay nakasuporta pa din sa akin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!